Kahulugan ng jasmine sa panaginip. Ang bulaklak ng jasmine ay may masaganang simbolismo at malalim na espiritual na kahulugan sa iba't ibang kultura. Ang mga panaginip ay madalas na pinagmumulan ng pagkalito at pag-usisa para sa maraming tao. Isang uri ng panaginip na madalas lumilitaw ay isang panaginip tungkol sa mga bulaklak ng jasmine. Ang mga bulaklak ng jasmine ay matagal nang umiiral sa kasaysayan ng tao. Ang bulaklak na ito ay nagmula sa Timog Asya at pagkatapos ay kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang jasmine ay isang bulaklak na maraming simbolo sa maraming tradisyon at kultura. Sa ilang kultura, ang bulaklak ng jasmine ay kumakatawan sa kagandahan, kadalisayan at pag-asa. Sa ilang mga espiritual na paniniwala, ang mga bulaklak ng jasmine ay sumisimbolo sa pagkamayabong at kasaganahan. Maraming tao ang gumagamit ng bulaklak na ito sa mga kasalan, tradisyonal na mga seremonya o maging bilang mga palamuti sa buhok. Sa India, ang jasmine ay ang pambansang bulaklak. Isinusuot ito ng mga tao sa iba't ibang relihiyosong tradisyon. Sa Japan, ang bulaklak ng jasmine ay simbolo ng pagkamayabong at kaligayahan. Sa isang kultura ng konteksto, ang panaginip na interpretasyon ng mga bulaklak ng jasmine ay maaaring mag-iba depende sa mga paniniwala at tradisyon ng lokal na komunidad. Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip tungkol sa mga bulaklak ng jasmine ay maaaring magkaroon ng malalalim na kahulugan. Ang mga bulaklak ng jasmine ay nauugnay sa panloob na kapayapaan, tagumpay at kaligayahan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na sinusubukan mong pagbutihin ang iyong buhay sa espiritual na larangan. Ang isa sa mga bagay na natatangi ang mga bulaklak ng jasmine ay ang langis ng jasmine. Ang langis ng jasmine ay may natatanging aroma sa iba't ibang mga produktong kosmetiko at pabango. Sa ilang mga tradisyon, ang langis ng jasmine ay nakakatulong para sa mga layunin ng pagmumuni-muni at upang itakwil ang masamang enerhiya. Ang mga bulaklak ng jasmine ay mahalaga sa kulturang Asyano, lalo na sa mga seremonya ng kasal at mga ritual sa relihiyon. Bilang karagdagan, ang mga ekstrak ng jasmine oil ay kapaki-pakinabang sa tradisyon na gamot at mga pampaganda. Ang bulaklak ng jasmine ay may matibay na apila sa mga tao mula noong sinaunang panahon bilang isang simbolo ng kagandahan at isang natural na mahalagang sangkap sa pang-araw-araw na buhay.
Bilang karagdagan, ang pag-aayos ng mga bulaklak ng jasmine ay maaari maging isang malikhaing aktibidad at makagawa ng magagandang gawa ng sining. Ang mga korona ng jasmine ay madalas ding ginagamit ng mga tao sa mga seremonya ng kasal o bilang mga regalo para sa mga mahal sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga bulaklak ng jasmine. Ang mga bulaklak ng jasmine na masarap at sariwa ay maaaring magpahiwatig ng kaligayahan, tagumpay at swerte. Ang amoy ng jasmine na naaamoy mo sa isang panaginip ay maaaring sabihin na ikaw ay nasa isang magandang sandali. Ang nakakapreskong pabango ng jasmine ay maaari din sumagisag sa isang masaganang buhay o isang estado ng pagkakaisa at kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng jasmine. Ang pagpili ng mga bulaklak ng jasmine ay isang karaniwang aksyon na ginagawa ng mga tao. Samantalang ang panaginip na ito ay maaari maging isang kaaya-aya at nakaka-relax na karanasan kung gusto mo ang mga bulaklak ng jasmine. Ang sariwa at mabangong mga bulaklak ng jasmine ay maaaring magbigay ng kagandahan at kagalakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatami- pagtatanim ng jasmine. Ang pagtatanim ng mga bulaklak ng jasmine ay maaari din maging kapaki-pakinabang na aktibidad. Ang pagtatanim ng mga bulaklak ng jasmine sa mga paso o hardin ay maaari magbigay ng natural na kagandahan at nakakapreskong amoy. Ang panaginip na magtanim ng mga bulaklak ng jasmine ay sumisimbolo sa napapanatiling buhay at sa patuloy na pag-ikot ng kalikasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng jasmine bilang regalo. Kapag nanaginip kang makakuha ng mga bulaklak ng jasmine bilang regalo, ito ay isang senyales na makakamit mo ang hindi inaasahang kaligayahan o sorpresa sa lalong madaling panahon. Maaaring may magbigay sa iyo ng regalo na magpapasaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng bulaklak ng jasmine. Kung kumain ka ng mga bulaklak ng jasmine sa isang panaginip, maaaring ito ay isang simbolo ng mga nakakulong na pagnanasa. Ipinapakita nito na hindi mo makakamit ang isang bagay na gusto mo o may hindi natutupad na mga hangarin. Ang pagkain ng mga bulaklak ng jasmine sa isang panaginip ay maaari ding kumakatawan sa emosyonal na kawalang tatag. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa matinding pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng jasmine na namumulaklak. Kapag nakita mong namumukadkad ang jasmine, ang panaginip na ito ay tanda ng kaligayahan at swerte na darating sa iyong buhay. Ang bulaklak ng jasmine sa pamumulaklak ay kumakatawan sa mga bagong simula at mga promising na pagkakataon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinipiga ang mga bulaklak ng jasmine. Ang pagpiga sa mga bulaklak ng jasmine ay maaaring sumagisag sa pagnanais na magkaroon ng isang bagay na maganda o mahalaga. Ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa yugto ng pagsisikap na makamit ang isang layunin o pangarap. Ang pagkilos ng pagpisil ng bulaklak ng jasmine ay simbolo ng determinasyon at lakas ng loob na abutin ito. Sa kabilang banda, ang pagpiga sa mga bulaklak ng jasmine ay maaari maging isang babala na dapat mong kontrolin ang iyong mga emosyon at kilos. Maaaring nahaharap ka sa isang salungatan o pagkabigo at dapat kang makahanap ng isang mas mahusay na paraan upang ipahayag ang iyong sarili nang hindi nakakasakit sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lantang bulaklak ng jasmine. Ang mga panaginip tungkol sa pagkalanta ng mga bulaklak ng jasmine ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Una, maaaring ilarawan ng pagkalanta ang pakiramdam ng pagkahapo o emosyonal na pagkahapo na iyong nararamdaman sa kasalukuyan. Makakatulong kung magpahinga ka para gumaling. Pangalawa, ang lantang jasmine ay maaari ding sumisimbolo sa pagkawala ng kagandahan o saya sa iyong buhay. Binabalaan ka ng mga lantang bulaklak ng jasmine na mabawi ang nawalang kaligayahan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa jasmine na nahulog sa lupa. Ang mga panaginip tungkol sa mga bulaklak ng jasmine na nahuhulog sa lupa ay maaaring magkaroon ng mga kahulugan na sumisimbolo sa pagkabigo o pagkawala. Ang mga bulaklak ng jasmine na nahuhulog sa ibaba ay nagpapahiwatig na kailangan mong kunin ang isang bagay na mayroon ka. Ang pagpapahalaga sa bawat sandali at pagkakataon bago matapos ang lahat ay magiging pinakamahusay. Ang pagbagsak ng mga bulaklak ng jasmine sa lupa ay maaari din sumagisag ng panghihinayang o pagkabigo upang makamit ang iyong mga layunin. Sa kontekstong ito, ang panaginip na ito ay isang babala upang itama ang iyong mga desisyon o aksyon upang hindi ka mahulog sa parehong lupa sa hinaharap.